Yan mga idol, bali pauwi po ako ng uh, Batangas. At grabe ang init mga idol. So ito yung mga idol, yung uh, karugtong ng uh, Ilog Pasig dito sa may Mandaluyong. Grabing init mga idol. So magmula dito mga idol sa Mandaluyong, pupunta ako ng terminal doon sa may Buendia. Buti na lang mga idol, dala ko yung aking payong. At uh, tayo'y mayroong uh, gamit. Sobrang init. Uh, time check mga idol, eleven thirty po ng umaga. Wala po kasi kami pasok. Bigla po kami nga pinauwi at uh, half day lang daw. Alright. Siguro mga idol, makarating ako ng uh, Batangas mga four o'clock na ng hapon. So samahan niyo ko mga idol sa aking uh, pag-uwi papunta ng uh, Batangas. Grabing init, lagitikan. So nandito na ako mga idol sa may uh, Kalayaan. Papunta ito ng munisipyo ng uh, Makati. Nandito na ako mga idol sa may Makati Avenue. Yan mga idol, mga kabos, nandito na po ako sa Lemery, Batangas. Kabababa ko lang ng sasakyan at uh, maglalakad na papasok at inabot pa ng ulan. Yan mga idol, yung aking dinadaanan. Mga two hundred meters ang layo. Yan mga kabos, bali papasok na ako sa amin. Bali inabot tayo ng ulan. So umalis po tayo ng uh, one o'clock. Nakarating tayo ng five minutes to four o'clock ng hapon. Sakto lang mga idol ang aking dating. Right.
Yan, ah, papasok na po ako sa amin, malapit na. Sakto lang talaga ang aking ah, pagbaba ng sasakyan. Sa bandang Lipa ay malakas yung ulan mga idol, mga kabos. Dito naman kas umpisa pa lang. So hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat sa inyong pagsama. Yan. Happy weekend po.